Bakit nga ba kailangan natin ang mga makabagong makinaryang ito? At paano na ang ating ibang mga farmers na mawawala ng trabaho? Sa ating bansa, ang pagsasaka ay isang mahalaga at hindi mawala-wala na industriya. Ito kasi ang pinagkukunan ng ating pagkain ng ating mga mamamayan at isa sa pangunahing pinagkakakitaan ng maraming pamilya. Ngunit sa patuloy na pag-usbong ng modernisasyon at teknolohiya, kailangan talaga nating magkaroon ng mga makabagong makinarya upang mapabilis at mapadali ang proseso ng pagtatanim, pag-aani at iba pang gawain sa sakahan. Ngunit sa kabila ng mga benepisyo na ito, may mga farmers din na maaring maapektuhan at mawala ng trabaho sa pagbabago ng sistema at teknolohiya. Maaring magkaroon ng pagbabawas ng demand sa manpower na magreresulta sa kawalan ng trabaho ng ating mga farmers. Kaya dapat ding magkaroon ng programa.